Sa inyo. Walang nagbibigay ng perang follower dito sa mga B B M follower. Ikumpara sa mga D D S follower, talagang may nagbibigay. Kaya po, alam nyo guys, huwag kayong magtataka kung bakit yung mga dating mga Marcos vlogger ay nagkandawala kay P B B M. Kasi walang nagbibigay sa inyo ng pera na follower. Yan ang totoo. Ah? Yan ang totoo. Hindi kagaya ng mga Duterte, may nagbibigay ng kwarta na mga follower na kung saan saan yung mga taga Hong Kong, taga Japan, Canada, Paris, U S, Europe. May may nagbibigay talaga ng pera dyan. Yan ang hinahabol ng ibang mga vlogger na timawat patay gutom. Kita nyo nga, pagbasta nyo si Badong, pag nagla-live, oh, baka naman kape, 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 kape. Mm. Oh, palipad na kayo. Kape, kape, kape. Alam nyo mga kaibigan, yan yung mga timawa, kaya sila naglayasan na sumusuporta kuno kay Pangulong Marcos. Kasi dito, mga kuripot talaga ang mga follower ni Pangulong Marcos. Hindi nagbibigay ng pera sa mga vlogger. Hindi nagbibigay. Hindi totoo yan. Alam niyo kung sino nagbibigay sa akin na nanonood sa akin dito? Si D J Byron in Music and T V.